Alam mo ba na mas masarap pakinggan yung salitang tanggap kita kaysa sa mahal kita? Kasi yung tanggap kita is <clears throat> mahirap or hindi lahat ng tao makakagawa niyan sa'yo. Like, sa situation na sa sarili mo, na kung ano ka man, na kung ano man yung pinagdadaanan mo, kung ano man yung itsura mo, kung ano man yung meron ka, na tatanggapin ng mga tao, mas mahirap yon kaysa sa sasabihin nila yung salitang mahal kita. Kasi yung mahal kita para sa akin, yung mahal kita para sa akin is madali lang yan. Kahit sino pwedeng gumawa niyan sa'yo. Kahit sino pwedeng magsabi niyan sa'yo na mahal kita. Yes, mahal kita. Kaysa naman doon sa tanggap kita. Kasi mahirap eh. Kung yung dalawang salitang yon, dalawang sentence na yon na sinasabi nilang mahal kita at tanggap kita. So, <clears throat> para sa akin, mas masarap pa rin yung makakarinig ng salitang tanggap kita kaysa doon sa mahal kita. Kasi mahirap eh, 'di ba? Kahit sino naman eh, kahit sino pwedeng magsabi sa atin na mahal kita. Pero yung tanggap kita, bilang lang yung taong makakagawa niya. Kuha nyo, guys.